Gagawan niya ng paraan yun. Alam ba niyo yung nangyari kinagabihan? Dinoble niya ulit. Kasama pa yung isang anchor ninyo na tagabasa ng balita. At lalong naggrabe. Pinalilitaw nila na <clears throat> sa screen, doon sila marunong eh. Pinalilitaw nila that there were 5 franchise bills na ako ang principal author. Bago pa nangyari yon, eh, nag-usap na sila ng aking chief of staff eh. Ang sabi ng aking chief of staff, to my recollection, sabi niya, ni wala pa kaming, kasi ang salita niya, pangunahing may akda, the principal author. Meron po akong kopya ng certification ng House of Representatives. Kung interesado po kayo, bibigyan ko po kayo ng kopya. Totoo po yun.